Yes! Kim Chiu at Kathryn Bernardo naghahabulan sa endorsements. Bukod naman sa P-pop group na BINI at S B nineteen, KimPau, most requested sa mga festival sa probinsya. Kaya alam na ha, talagang busy mode sina Kim at Paulo Avelino lagi. Pero syempre, di pa rin sila nakakalimot na makipagkumustahan sa mga fanay. Oo.
Yan.
Yun nga sa mga probinsya dahil malapit na nga yung mga festival-festival, oo, sa Bacolod, sabi ni ano Mayor uh, Benitez, di ba?
Sa Bacolod, di ba?
Sabi niyang <laughs> gano'n. Ayaw ng platito, di ba?
<laughs> Alam na dito.
Sabi niya gano'n. Sino ba ang gusto mo? Sabi niya sa mga kababayan nila.
<coughs> Mm-mm.
Ang lagi nilang choice is BINI, S B nineteen. Pero ha, sa lahat ng love team, ang KimPau talaga naman ang nire-request naman sa Bacolod.
Correct. Talagang kung, kung panahon po ngayon ng BINI at S B nineteen, panahon din ng KimPau.
Di ba? Oo. Panahon din ng KimPau.
Talagang most requested sila. Kahit nga din sa Amerika, yung burn, ano yung Burning din?
Oo.
Ano yun?
Birmingham? Ano Birmingham?
<laughs> Birmingham?
Alam mo, maraming natutuwa.
Birmingham sa Baguio?
Oo, Birmingham sa ano, U K, sa London.
Char. O nga.
Maraming natutuwa. Hindi tayo nagtataka na talagang lumalaki ang fan base nila dahil napapakabait nila sa mga fans nila. Doon na, binibigyan talaga nila ng panahon, meet and greet, mag-photo op, isa-isa. Talagang, ito nga si Marcelita, di ba?
Oh, hi Marcelita, di ba?
Nagkaroon pa ng pagkakataon talaga makabanding doon sa iisang hotel na inano nila, na tinuluyan nila.
Alam mo, nakakatawa si Marcelita tsaka yung mga kaibigan niya.
Oo.
Doon sa hotel na tinuluyan ng KimPau, eh, nandun din siya. Nag-rent, nag-ano din sila, di ba?
Correct. Oo.
Nag-ano ba tawag doon?
Nag-rent, mayaman sila.
Nag-check-in. Yayamanin si Marcelita, di ba?
Yayamanin ng mga fanay, ng mga KimPau, baka naman, di ba?
Oo naman, bigyan naman.
<laughs> At, at napakayaman na nga ni Kim Chiu dahil itong si Kim ha, gaya ni Kathryn Bernardo, si Kathryn Bernardo ay ang dami ring endorsements.
Another chocolate star.
Kung hindi pa nadadagdagan ha, uh, twenty-eight endorsements siya, di ba?
Oh, pero ito nga, parang napansin ko lang, no, mas lalong dumami ang endorsement ni Kim at, oo, ang dami.
<laughs> Si, si Kim din, twenty, parang twenty-five or something ha.
Nung, oh yes, and you're right.
Correct me if I'm wrong. <laughs>
<laughs> Pero mula nang nakipaghiwalay sila sa kani-kanilang boyfriend, parang mas lalong bumonggang kani-kanilang karir, di ba?
Oo.
Talagang panahon ngayon ni Kim, panahon ngayon ni Kathryn.
So, bubongga din si Maris.
Si Maris bubongga. Actually, first time din naman na si Mas, mas bongga-bongga yung karir niya, di ba?
Ah.
Na parang dahil nga sa love team nila ni ano, ano, ano pangalan?
Oo, oo, oo.
Anthony Jennings, di ba?
Oh, yes. So, maton.
Is Maton. Kasi po nagsimula yung love team nila doon sa Can't Buy Me Love ng DonBelle, di ba?
Oo. Oo, correct. At nakakatuwa nga naman talaga itong mga KimPau, di ba? Na si Paulo Avelino, mga lilipad, ah, mauuna siya papuntang Amerika ng, meron siyang show kasi ng July twenty-seven.
Yes.
Susunod daw si Kim kasi parang meron silang August three, di ba?
Susunod si Kim.
So, abang-abangan na naman.
Correct.
Marami na naman tayong ibabalitang KimPau dyan, mga kaganapan. At malalaman natin kung true man na iba ang kinikilos nila pag naka-, may naka-video at iba ang kinikilos nila doon sa mga tinatawag na unguarded moments.
Behind the scenes. Oo, na, kapag ka silang dalawa lang talaga makikita mo para talaga magjowa na sila, sweet-sweetan, di ba?
Oh. Oo.
Behind the camera yon, di ba?
Yes.
Pero yun nga, behind
Behind the scene.